Hello everyone! New day, new play na naman po tayo, mga ka-insekta. At ayan po ang gagamitin ko ngayong motor. Ayan, ang bilis naming nakarating dito ulit sa Nolasco. Ayan si Limuel, si Kuya Mac, at si Tino. Walang paawat kaka-play. Ayan si Bossing Godwin. At nandito na po ang manggugulo ng laro, walang iba kundi si Denden. Ayan po, nagbabalik laro si Angelo, fresh na fresh from Canada. Ayan sila, ang bilis nilang nagpapapawis. At nagdadatingan na po isa-isa ang mga player natin. Ayan sila, bahala na kayo. Say hello to Papa G. Ayan si Kenneth, dahil wala daw silang training, dito siya magta-training sa Nolasco. At ayan, mag-iikutan na po, kanya-kanyang pwesto na ang mga bading. Shout out sa iyo, Limuel, balik laro, kay Kuya Mac, kay Kenneth, kay Baria, ayan si Den. At syempre, tamang video kami dyan ni Ate Ganda, fresh na fresh, si Angelo. At balik tayo kay Ate Ganda, wow na wow, di ba? Ang fresh niya ngayon. At ayan sila, nag-i-start na ng play. Team number 1 and team number 2. At sa mga hindi pa naka-follow dyan sa ating page, i-follow nyo na po ang Insekta Vlog. Malay nyo, makalaro nyo ko at makasama kayo sa aking vlog. Kaya dapat updated kayo sa aking mga ganap. Ayan sila, papawis lang sila. Kanya-kanyang laro na naman ang mga bading. Wow, nakaisa siya. Mabilis po ang pacing. Team number 5 and number 6 na ang naglalaro. Ayan sila, start. At tamang video nga lang po ako dyan dahil katatapos lang ng aming game, hindi na videohan. Pero mamaya idadagdag ko dyan ang video namin. Ayan sila, papawis lang. At nag-service na nga po si Denden. Ayan, binidyohan ko para hindi naman siya magtampo, sabihin niya hindi siya kasali. Ayun na nga, nag-service na ako, nagmamaganda lang ako dyan. Ayan, tamang video. Tayo-tayo lang. At isa pang service. Yan, hindi tayo mapapagod for today's video, mga bakla. At sila nga pala ang mga ka-team ko. At ayan nga, bigla akong napahiga, makuha lang ang bola.